Ano, tayo'y mag-vlog, ano? Kamusta na ga kayo? Ay, di na yung pagkakainit, Diyos ko po, Panginoon. Nagte thirty-seven, thirty-eight kami din eh. Atin na mga experiment rin it, ano, ano, yung kanilang itlog, ano. Nabili ko sa seven eleven. Ito, napakasarap nito. Hindi naman siya ganun ka, masyadong ka, ano, yung pagkamalasado niya, pero ito yung pinakagusto ko na, ano, na luto ng itlog. Parehas naman sila, eh, soft-boiled egg. Etong isa yung talagang lutong-luto na, oh, yung gitna. Makikita niyo yan mamaya, ano natin, bubuksan natin. Tapos ito, hulaan niyo kung ano to. Ay, ito gay itlog din. Ano, tandaan nyo ha, ari, ang ating lalagyan, eh, pinag-iba-iba ko eh. Para matandaan natin. Ano, sandali lang, bubuksan ko ha. Babaltang ko rin ating, ano, manok ni San Pedro, ano, itlog ng manok ni San Pedro, ano. Wait lang. Kaya naman pagkakahitak, pagkaka, ano ko ah. Ay, matanda na eh. Hindi pa ako marunong magbalat ng, ano, itlog. Ano ka naman iyan. Pag bumili kayo ng itlog sa seven eleven, pag pumunta kayo dito sa Japan, wag nyo nang itat-, wag nyo itatapon tong kahon. Diyan nyo ilalagay yung balat ng, um, itlog nyo. O, di ba? Para isang tapunan lang yan. Ang galing nakaisip ano. Katalino nga rin. Are. Are, haluan. Ayan. Kala nyo, are itlog, ano? Itlog nga baga sa palagay ninyo. Ay, ay, magkakaano eh, magkakahugay. Malaki nga laang. Hulaan nyo kung ano iyan. Ay, atin ang bubuksan. Sandali laang. Ito yung malasado. Wow, ang ganda ng loob. Tinatawag nilang onsen tamago. Tapos, ito naman yung talagang lutong-luto yung loob. O, di ba? O, ayan. Creamy-creamy pa siya. O, ang sarap nito. Mm. Tapos, ito yung lutong-luto sa atin. Wow. Mm. Tapos ito, okay, tignan natin kung ano ere. Ay, sayang. Hindi naging bilog. Bilog na bilog kanina, di ba? Nakita nyo? Ito yung pinakalagay niya, parang ano, um, lobo. Plastic ng lobo. Purin yan. Hindi lang maganda ang pagkakabukas ko. Tapos, ito yung sauce niya. Ayan, o. Oh. Caramel sauce. Ito ay galing pa sa Hokkaido, pasalubong ng aking anak. Ito ay galing sa baka ni Kakunay. O, ano ka Kakunay? Shout out! Na, na extra pa si Kakunay. Ay, ba, galing sa baka ni Mang Kunay. Tapos ito, itlog ni San Pedro. Ay, Diyos ko po, Rude. At ating aring titikman, ano? O, ari na nga, ano? Nilagyan ko na ng sauce. Sayang, dapat bilog para talaga na pagkamalaan nyo na itlog din, ano?
Marami itong ano, klase ng purin sa ano sa Japan. Ang purin parang ano siya, leche flan sa atin. Pero hindi siya ganun katamis. Tapos pag nilagyan mo siya ng ano, caramel sauce, syempre, mas matamis. Tapos napaka-creamy talaga. Mm. Ang sarap. Pag pupunta kayo ng Hokkaido, bilhin nyo ito. Itong purin nila. And that's all for our vlog. Matutulog na ho ang inyong inday. Papahinga na ang katawan lupa. At galing pa ng graveyard. O siya, paano na kayo? Ang ating topic ngayon ay itlog ni San Pedro at ang baka, ang, ang purin na galing pa sa Hokkaido na ang nakalagay sa sauce ay baka. At ayun ay ang baka ni Ka Kune. Ka Kune! Shout out! <laughs>